Maging ang mga alagad ng batas hindi nakaliligtas sa mga masasamang loob. Sa Cavite, isang pulis ang natangayan ng kanyang van.
Ang sasakyan ng mga suspect nakunan pa ng CCTV na gumagala sa lugar ilang linggo bago maisagawa ang krimen. Ang mainit na balita ni Von Aquino.
Nahagip ng isang di kalayo ang CCTV camera ang pagdaan ng van na ito ilang minuto lamang matapos natangayin ng di pa nakikilalang mga suspect sa Barangay Acacia Phase 1, Bulihan, Silang, Cavite, pasado alas 4 ng madaling araw kahapon. Kwento ng pulis na may-ari ng van na itago natin sa pangalang Ricky. Nakagawian na raw niya tuwing madaling araw na tinatanaw mula sa bintana ng tinitirahan nilang apartment ang van para tiyakin lamang na hindi ito nawawala. Pero kahapon laking gulat daw niya nang
Pagsilip ko ng alas 4, nandiyan pa. Eh, tapos, nag-prepare na ako para sa papunta office na. Mga 15 minutes to 17, sumilip ako, wala na. Ayun o, di sumigaw na ako rito. <laughs> Sabi ko rito sa asawa ko, wala na yung van ko.
todo raw ang pagsisisi niya dahil sa pagwawalang bahala sa kwento ng kanyang kapitbahay na nakakita umano ng apat na lalaking sakay ng isang FX na bumaba at waring iniusyoso ang kanyang van mga 3 linggo bago ito natangay ng mga suspect. Nakunan din ng isang CCTV mula sa di kalayuang apartment ng biktima ang pagdaan sa lugar ng isang FX pasado alas 4 rin ng madaling araw.
Yun ang sinakyan nila na FX na yun nung nagkalikot din sila, na puti na FX. Hindi lang naplakahan nung bata kasi takot rin siguro nung tanungin ko nung araw na yun.
Nanghihinayang ang biktima dahil mahigit isang taon pa lang niyang nagagamit ang niloan na van.
Battery ko kapag ano, yung manibila mo kahit may lakas oh, di pa pabangga.
At kahit hindi na umaasang may babalik pa ang kanyang van, may paalala si Ricky sa mga tulad niyang posibleng matangayan din ng kanilang mga sasakyan.
Yun ang part. Sana yung ibang may unit, i-secure nila yung kanilang mga ano, i-secure nila kanilang mga sasakyan. Talagang kailangan security. Huwag natin bigyan ng pagkakataon ng mga magnanakaw na yan na may makita na nanakawin.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga pulis hinggil sa investigasyong kanilang isinasagawa, maliban na lang sa pagtitiyak na tinatrabaho na nila ito. Von Aquino, GMA News.